Sisimulan na nga ng National Food Authority o N F A ang pagbili ng palay sa sariling sako na ng mga magsasaka. Inanunsyo ito ngayong araw ni N F A Administrator Larry Lacson kung saan target na dalawampu porsyento ng kanilang palay procurement ang hindi na ililipat pa sa N F A sack o katumbas yan ng nasa isa punto tatlong milyong bag. Uunahin daw dito yung mga bibilihing clean at dry palay ngayong wet harvest season. Ayon kay Lacson, tugon ito sa hirit ng mga magsasaka na matagal nang naghihintay tuwing nagbebenta ng palay dahil sa pagre-rebag pa ng mga ito. Pakinggan natin ang pahayag ni N F A Administrator Lacson.
Matagal na ito natin pinag-aralan and it's uh, born out of the meetings, maraming ugnayan with the various farmers groups and ano, nationwide na nagsabi sila ang bagal ng uh, pagbebenta dahil nililipat pa ng sako yung kanilang mga palay. At the same time, nakaka-incur pa sila ng cost. So what we did is to really study this and uh, ngayon, umpisa na natin this, ngayon na, itong wet season harvest, uh, up to twenty percent of our procurement, no? Eh, magiging uh, sako na ng, ano, ng farmers, hindi na natin ililipat.
At uh, ayon nga rin kay Lacson, malaki ang matitipid ng N F A dito sa sako at handling cost kung uh, hindi na irerebag yung mga nabibiling palay. Katunayan, nasa seventeen million yung tansya ni Administrator Lacson na matitipid mula ngayong Oktubre hanggang Disyembre, habang aabot naman sa hanggang two hundred fifty million pesos para sa susunod na taon. Tiniyak naman ni Lacson na hindi makukompromiso dito ang kalidad ng palay na binibili ng N F A. Ito si Merry Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas.